Hi, Miss Jane. This is my first time to share my experience. Solid reader po ako since 2015 pa. Ngayon ko lang naisipan na i-share itong nangyari sa akin, kaya sana naman ay ma-post po ito. Noong bata pa ako, 11 years old to be exact, nagkaroon ako ng napakataas na lagnat. Never kong nakalimutan ang experience na to kasi para sa akin, the best journey of my life ang nangyaring ito. For details, dalawa ang Santo Niño namin. Isa ay pamana ng lola ko at ang tawag naman sa kanya ay si Mestizo. At isa naman ay napulot ng papa ko sa abandonadong bahay, tinawag namin siyang Moreno. Dahil sa kulay ng kanyang balat, dahil sa pagkasunog sa kanya. Ang itsura ni Moreno ay may pagkakayumanggi, putol ang kaliwang paa at basag na ang kanang kamay. Kaya nga pala naging abandonado yung bahay na pinagkuhanan kasi lumipat na yung kapitbahay namin. Fast forward, nakatulog ako sa sobrang panghihina na dulot ng lagnat ko. Dahil nga bata pa lang ako, akala ko hindi ko na kakayanin yung taas ng lagnat ko. Lagi kong bukang bibig sa mama at papa ko na hindi ko na kaya. Hanggang sa di ko na namalayan na nakatulog na pala ako. Hindi ko alam kung panaginip ito o totoong paglalakbay talaga ng kaluluwa ko. Sa loob ng panaginip ko ay nasa isang puti at napakaliwanag na lugar ako. At may malaking pintuan sa harap ko at doon lumabas ang dalawang Santo Niño namin. Napakadetalye ng panaginip ko dahil nga pare-pareho kaming mga bata ay naglaro kami ng tagu-taguan at maibataya. Nang matapos na ang laro namin, inaya nila akong dalawa pumasok sa pintuan na pinanggalingan nila. Kung i-describe ko ay para itong lighthouse ang itsura. May hagdan na paikot at umakyat kami doon. Napakaputi ng paligid. Hawak nilang dalawa ang kamay ko na parang literal na magkakaibigan. Sa sobrang haba at taas ng nilakbay namin, ang ipinagtataka ko ay hindi ako napapagod. Itinanong ko sa kanilang dalawa kung saan kami pupunta. Ang sagot nila ay nasa taas daw si Jesus. Pagkatungtong namin sa pinakamataas ay mayroong nakakasilaw na liwanag, pero may boses akong naririnig. Pinagalitan ng liwanag na iyon ang dalawang Santo Niño na kasama ko kasi isinama nila ako sa taas. Inutos pa nito na ihatid na ako sa pababa at hindi ako pupwedeng magtagal sa tuktok na iyon.
Kung ano ang itinagal namin sa pag-akyat ay kabaligtaran naman ang pagbaba namin sa hagdan dahil sobrang bilis lang nung makababa kami. Inihatid nila ako sa labas ng pintuan at nagpaalam silang dalawa sa akin. Nagising ako na parang totoo ang nangyari. Paggising ko ay bumaba din ang temperatura ko. Simula noon hanggang ngayon ay hindi ko nakalimutan ang panaginip ko na iyon. Sa tingin nyo, readers and followers, also listeners, panaginip ko lang kaya iyon o totoong naglakbay talaga ang kaluluwa ko? See ya!